Habang ikaw ay naglalaba. Awas na.
Kuan niya yan, kailangan papahungawon.
Maupay na kanina, mapupuno na at kunta na ako na, no. Ay, habang naglalaba at nag-iipon ng tubig, ano gagawin mo? Tatanga o mag-F B o magtatrabaho ng iba? Yes! Ako ay manghugas ng plato, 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 plato para luminis ang ating kusina. Wash, wash not your face, but wash, wash, wash your plates. Ha, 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 ha. Wash, wash, wash your plates. Plates, plates, plates. Wash, wash, wash your plates. Plates, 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 plates. Yan, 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 yan. O, di ba? Walang sayang oras. Nag-F B ka, nag-YouTube ka, naghuhugas ng plato, multifast, multitasking. Yan pala. Sabay-sabay na ginagawa. Huwag makalimutan ang dapat gawin. Okay?